Morning mga katornilyo. Ito mga katornilyo, nagpalit ako ng clutch fork kasi ang naging problema ay pag inapakan mo ang clutch, hindi ganong makatulak yung yung push rod niya. Sagad, sagad na yung apak niya ng clutch, pero uh, sumasabit pa rin mga katornilyo. So hindi naman, wala naman tagas yung clutch master. So ano naging problema mga katornilyo, ito itong itong fork, itong fork malalim na, malalim nito, ito yung nilalapatan ng stopper ng bula-bula. Ito, ito malalim na kaya pinalitan ko, malalim na ang butas. So ito yung ito yung bago. Ito yung bago mga katornilyo. Ito yung bago. So mababaw, mababaw yung butas niya kasi bago. Ito gastado na, gasgas na, kaya malalim sa tagal na ng ginagamit. Tsaka ito mga katornilyo, ang gagawin ko dito para para konting apak lang, konting apak lang, maitulak agad ng release bearing yung pressure plate. So para malambot ang malambot apakan ng clutch. Dito, ito naging problema rin mga katornilyo ito. Kailangan to mga katornilyo, kailangan to. Ito naka ito, yan nakalubog. Ito nakalubog. Ang gagawin ko diyan, ang gagawin ko diyan, pahahabaan ko. Yan. So lalagyan ko dito ng ista ng spacer para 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 humaba siya. So lalagyan ko dito mga katornilyo dito. Lalagyan ko dito ng spacer ito ito. Ito. Nilagyan ko siya ng spacer na spacer na washer para para hum humaba siya. Yan. Ito, ito, ito. Ganito. Yan. Nilagyan ko siya ng kalso para humaba. Para yung fork, itong fork, yung fork konting konting tulak lang ng fork. Pag inapakan mo, konting konting apak lang. So ma ma malambot na siya apakan ng clutch. Kasi hindi na siya ganong malalim. Yan mga katornilyo, konting galaw na lang ganon, konting sipa na lang, konting tulak na lang. Hindi katulad dati na nakalubog to. So sagad na sa sagad na sa flooring, hindi pa maikambyo. Sumasabit kasi nga kulang it, eh, maikli ito, maikli, kulang siya sa tulak. Kaya kinalsuhan ko mga katornilyo. So yan, ganyan lang yan mga katornilyo. So higpitan ko na. So ganyan lang yan mga katornilyo.
So ayan. So ganyan na yung final mga katornilyo. Tapos ito, release bearing. So yan. Yan. So dito yan mga katornilyo. Yan. Dapat to, itong butas na to ng fork, papasok. Itong, itong bula-bula na to, stopper, papasok dito sa butas ng fork. So ito, ito may lock siya. Tapos naka, ano, nakapatong naman dito sa release bearing yung dulo ng fork. Yan mga katornilyo. Tapos itong dulo ng fork, nakalapat dito sa tainga ng release bearing. Ito yung lock niya, yung alambre. Yan. Ito naman yung pinakalock niya. Ito, ito. Ito yung lock niya. Ganyan ang forma niya. Sa kabila naman. So, ganyan yan mga katornilyo. So, konting tulak na lang siya mga katornilyo. Hindi yan. Dati nakasagad yan dito. Kasi maikli ang push rod, ang stopper, yung bula-bula. Ngayon, hinabaan ko na, kinalsuhan ko. So, konting apak na lang, mga konting apak na lang ng clutch yan, konting gano'n na lang yan. Malambot na yan, ikambyo. So, ganyan lang ang diskarte niya mga katornilyo kapag kapag lubog yung clutch mo, kapag malalim, tapos hirap ikambyo. So, ito ang problema mga katornilyo. So, yan lang mga katornilyo. So, yan. Okay na yan mga katornilyo. Konting apak na lang yan. Konting gano'n na lang yan. Tutulak na yan. Yan. Malambot na yan ikambyo. Konting apak na lang ng clutch. So, nagkakaproblema dito sa fork at saka dito sa sa stopper. Maigsi, maikli. At saka yung yung fork, maha, uh, malalim na yung butas. Kasi kaya malalim apakan yung clutch, sumasabit ang kambyo. Yan. So ito, konting apak na lang kasi mahaba na siya. Konting ano na lang siya, oh. Konting tulak na lang ng ng release bearing ng fork. Hindi katulad dati, maikli dito. So maha, malalim. Yan.
Sagad na ang apak ng clutch, sumasabit pa rin kasi hindi niya ganong matulak yung, yung pressure plate ito ng release bearing. Yan. Wala naman tagas yung clutch master, wala naman, hindi naman lusot. So ba't nagkaganon? So dito ang problema mga katornilyo, sa stopper at saka sa fork. So yun lang mga katornilyo. Uh, Isuzu Elf to, four H F one ang makina. Yan yung, ito yung unit niya, Isuzu Elf. Yan, Elf, Isuzu Elf four H F one ang makina niyan. O, okay na. So yan mga katornilyo. So konti na, konting tulak lang, konting bomba. So, hindi na siya nagsasagad dito. Hindi na siya sumasagad kasi kinalsuhan ko. Yan. Ganyan na yung kanyang galaw ng, ng fork. So, okay na, konting lang. So, okay na yan mga katornilyo.